Guys, ayan na yung playground namin, oh. Mukhang binago na nila, guys. Inayos na nila yung sahig. Kasi dati sira-sira. Tara, puntahan natin, guys. Tatawid tayo ng kalsada. Binuksan ko muna yung filter ng tubig, guys. Bago ay saka ako papasok dito. Ayan. Bukas ngayon kasi tanghali. Yan, ang ganda ng view, diba guys? Dito pag ano gusto mag-exercise, pwede ka dito maglakad-lakad. Kaso minsan, ayaw kong lumabas kasi. Doon ako sa loob. Ayan. Oo, binago na nila yung sahig, guys. Maganda na, oh. May mga hagdan, oh, diba? Okay, check. Ayan, tapos padulas-padulasan. Ayan, padulasan ng bata. Ay! Kaso pambata lang kasi to guys, oh. Ito lang yung malapit na playground dito. Ayan, padulasan. Ayan, maganda naman siya guys, oh. Diba? Ayan. Pang baby lang talaga. O, diba? Dito sa ilalim. Kaso wala yung mga alaga ko dito. Wala akong kasamang maglaro. Ay, hala guys, umulan. Ayan, hanggang dito na lang muna guys kasi umulan. Mababasa ako guys. Ngayon ba talaga nakisabay ang ulan? Uwi na ako guys. Pinakita ko lang sa inyo. Ayan yung ano. Paglalakaran mo sa hapon, di kaya sa umaga kung gusto mong maglakad-lakad. Ganda guys, oh. Mambo na kasi. Gusto kong maglakad-lakad eh. Pasaway naman. Sige, dito na lang. 2 minutes lang. Yan, tawid na tayo pa uwi. Umaambon, maambon. Huwag naman ako mabasa guys. Sa yung bahay namin. Yan, patayin ko na yung tubig. Takbo na, takbo na kasi mababasa ka na. Sabi ko na nga ba, gusto kong dalhin yung aso eh. Sabi ko na nga ba, uulan. Ay na guys. Tuloy ko na lang mamaya paglinis ng filter nito. Kasi maambon, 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 maambon. Patayin ko na. Ayan. Pasaway po yung ulan guys. Oh. Yan ang view ng harapan namin. Takbo, takbo, takbo!
At salamat guys, umulan na. O, di ba, nadiligan na yung aking mga halaman. Hindi na sila tigang. Hindi na tulad ko, natigang pa din. Ayan, o, di ba? Umulan. Ayan, o. Tapos yung bayabas na nakita ko dyan, nawala guys. Kinain na siguro ng squirrel. Ayan. Bayabas ng kapitbahay. Ayan guys. Diba? Utang mo. Tignan mo, kukunti lang yung ulan. Dapat naglakad-lakad pa ako dun kanina. Dalhin ko pa si Pongpong. Tapos may ibon dun sa ilalim ng ano. Ilalim ng trampoline. Nagsisilong siguro. Ayan. So, yan lang guys. Ay, papakita ko nga sa inyo tong ano guys, tong gabi-gabi ko. Lumaki siya guys, oh. Akalain mo. Akala ko hindi siya lalaki. Kaso nga lang, hindi ko alam bakit itong bagong labas na dahon is parang namamatay siya. Alaga naman sa dilig, kahit natigang yung nagdidilig. Ewan ko ba dyan? Diba? Oras na siguro niya, diba? Yan, di ko rin alam kung makapaglaro kami ni Pongpong mamaya kung ganito yung weather. Hindi ko siya ilalabas kasi pag basa yung ano, mga paligid, eh, madudumihan siya. Ayaw kong paliguan ulit. Hirap niya paliguan, tsaka hirap din siyang ano, patuyuin ang buhok. So, yun lang guys. Bye-bye. Hope you enjoy. Thank you for watching.